Kailangan mo ba ng pagbabago sa iyong buhay? Nararamdaman mo ba ang pagkawala, pagkabalisa, o kawalan ng pag-asa? Maaari mo ring maramdaman na ang iyong mga panalangin ay hindi sinasagot. Sa mga sandaling tulad nito, may mga banal na kasulatan na mababasa mo at mapapasigla. Ang Awit 34 ay isa sa makapangyarihang mga kasulatang iyon. Ngayon, nais ng Diyos na dalhin ka sa isang pagbabagong paglalakbay sa awit na ito, kasama ang makapangyarihang panalangin na sabay-sabay nating ipagdarasal sa dulo. Pagkatapos ng karanasang ito, hindi na mananatiling pareho ang iyong buhay. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang iyong unang pagkakataon na makapunta sa channel na ito, mangyaring mag-subscribe. Huwag kalimutang i-on ang notification bell para sa higit pang nakaka-inspire na video. Tiyaking panoorin mo ang video na ito hanggang sa huli, may espesyal na mensahe ang Diyos para sa iyo. Ang Awit 34 ay isang makapangyarihang awit na may espiritual na karunungan na kayang baguhin ang iyong buhay para sa kabutihan. Isinulat ng salmista ang kasulatang ito mula sa isang pusong may tunay na pag-ibig at paggalang sa Diyos. Sinasabi ng Biblia na ang salita ng Diyos ay makapangyarihan at totoo, mas matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Ito ay eksaktong totoo para sa partikular na kasulatang ito. Ang salmista ay gumawa ng maraming deklarasyon sa banal na kasulatang ito mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Tulad ng alam mo na, pinangalanan ng Diyos si David na isang tao ayon sa kanyang puso. Hindi ito dahil siya ang pinakamagandang lalaki. Hindi, hindi rin dahil siya ang pinakamalakas. Hindi ito dahil siya ang pinakamatuwid. Siyempre hindi. Mayroong ilang iba pang mga tao sa banal na kasulatan na mas matuwid kaysa kay David. Gayunpaman, sa buong banal na kasulatan, si David lamang ang kwalipikadong maging isang tao na ayon sa puso ng Diyos. Dumaan din siya sa panahon ng matinding panghihina ng loob at kawalan ng pag-asa. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, pinarangalan niya ang kanyang kaugnayan sa Diyos. Bumaling siya sa kanyang Maylalang at nakahanap ng pag-asa. Narito ang ilang bagay na matututunan mula sa makapangyarihang banal na kasulatang ito na magpapabago sa iyong buhay. Isa, purihin ang Panginoon lagi at hanapin siya sa lahat ng panahon. Si David ay kilala bilang salmista dahil sa kanyang pamumuhay ng papuri. Gumawa siya ng maraming kasulatan na pumupuri sa Diyos sa iba't ibang sitwasyon sa kanyang buhay, at ang Awit 34 ay hindi eksepsyon. Sa partikular na kasulatang ito, nagsimula siya sa taos pusong papuri at pasasalamat sa Diyos. Sinasabi ng Awit 34, 1-5. Pupurihin ko ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ang papuri niya ay laging nasa aking mga labi. Ako'y luluwalhati sa Panginoon.
Marinig at magalak ang mga nagdadalamhati. Luwalhatiin ang Panginoon kasama ko. Sama-sama nating dakilain ang kanyang pangalan. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Iniligtas niya ako sa lahat ng aking takot. Ang mga tumitingin sa kanya ay nagniningning. Ang kanilang mga mukha ay hindi kailanman natatakpan ng kahihiyan. Ito ang deklarasyon ng isang tao na nakita ang kamay ng Diyos na kumikilos sa kanyang buhay at hindi ito pinabayaan. Tandaan, si David ay isang taong humarap sa sunod-sunod na paghihirap sa buong buhay niya. Mula sa pagiging pastol hanggang sa pagharap sa isang higanteng madali sana sa kanya. Pagkatapos ay dumating ang panahon na kinailangan niyang tumakas kay Haring Saul upang mapanatili ang kanyang buhay. Bagaman hindi ito sapat, kailangan niyang magdusa ng pagkakanulo mula sa kanyang anak. Napakaraming labanan sa kanyang buhay, at palaging pinatutunayan ng Diyos ang kanyang sarili na makapangyarihan. Ang pasasalamat at papuri sa Diyos ay hindi dapat isang beses na bagay. Hindi mo rin ito dapat itali sa mga pangyayari sa paligid mo. Sa mabuti o masamang panahon, ang papuri ng Diyos ay dapat palaging nasa iyong mga labi. Nagkaroon na ba ng pagkakataong tumawag ka sa Kanya at hindi siya tumugon? Patuloy na tumawag sa Kanya. Kung ano ang hindi magagawa ng mga panalangin, higit pang mga panalangin, kasama ng mga papuri, ay gagawin ng 100 ulit. Kapag nahaharap ka sa mga hamon, pagkabalisa, at takot na iyon, ang iyong unang pagpipilian ay maaaring umasa sa iyong lakas. Ngunit binibigyang diin ng banal na kasulatang ito ang Diyos bilang iyong tunay na pinagmumulan ng tulong at pagpapalaya. Kung bumaling ka sa Kanya sa panalangin at hahanapin ang Kanyang presensya, hindi ka niya pababayaan. Sa halip, mararanasan mo ang Kanyang kapayapaan at proteksyon sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Iniligtas ng Diyos si David mula sa kanyang mga takot at pagkabalisa. Kahit nasa bingit ng kamatayan, tumayo ang Diyos bilang kanyang kanlungan at lakas. Siya ay palaging isang laging naroroon na tulong sa mga oras ng problema, at siya ay nasa negosyo pa rin ng pagpapatibay sa kanyang mga hinirang. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa Kanya at hanapin siya ng may kumpiyansa. Kapag bumaling ka sa Kanya sa mga panalangin, dinirinig at sinasagot niya ang iyong paghingi ng tulong. Maging ang mga napipighati ay nagagalak sa tunog ng mga papuri sa Diyos, kaya bakit ayaw mo? Hangga't mayroon kang hininga, patuloy na purihin ang Diyos. Iyan ang iyong tungkulin bilang kanyang minamahal na anak.
Ang mga talatang ito ay isang pagpapahayag ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang mga ito ay isang gawa ng pagkilala sa kanyang kabutihan at biyaya sa gitna ng mga pagsubok at kapighatian. Kapag ginawa mo ang mga pahayag na ito mula sa iyong puso, nagdudulot ito ng liwanag sa mga madilim na lugar sa iyong buhay. Malaki ang maitutulong nito upang maibalik ang iyong kagalakan at kapayapaan at tulungan kang makita ang katapatan ng Diyos. Ang mga talatang ito ay nakatayo bilang isang paalala ng kahalagahan ng papuri at pasasalamat sa iyong buhay. Anuman ang mga sitwasyong kinakaharap mo, laging pagpalain ang Panginoon at pasalamatan siya. Tandaan, kapag ang mga papuri ay tumaas, ano ang bumaba? Maraming blessings from God, syempre. Inilipat nito ang iyong pagtuon mula sa mga nakakatakot na problema patungo sa kadakilaan ng Diyos. Patuloy na purihin ang Panginoon ng buong puso, at makikita mo na siya ay laging malapit sa iyo. Naninirahan siya sa mga papuri ng kanyang mga tao, at gagawin din niya ito para sa iyo. Kaya siguraduhin na ang iyong puso ay laging nakatutok upang ibigay sa Kanya ang kanyang nararapat na papuri sa katapatan at katotohanan. Dalawa, ang pagkatakot sa Diyos ay nagsilang ng malaking gantimpala. Ang salmista ay nagpatuloy sa mga bersikulo 5-10 upang hikayatin ang pagkakaroon ng takot at paggalang sa Diyos. Tandaan, sinasabi ng Biblia na ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. Ngunit ang tanong ay, ano ang ibig sabihin ng takot na ito? Ito ba ang uri ng takot na mayroon sina Adan at Eva nang dalawin sila ng Diyos sa hardin pagkatapos nilang kainin ang ipinagbabawal na prutas? Well, hindi. Ang pagkakaroon ng takot sa Diyos ay hindi nangangahulugan na nanginginig ka o nagtatago sa pagbanggit ng kanyang pangalan. Sa halip, nangangahulugan ito ng pagkakaroon ng malalim na paggalang sa Diyos. Ito ang nagpapakilala sa iyo ng kanyang kabanalan at kamahalan. Ito ay higit pa sa isang malusog na paggalang at paghanga sa kung sino ang Diyos. Ito ay humahantong sa iyo na magpasakop sa kanyang otoridad at sumunod sa kanyang mga utos. Ito rin ay umaakay sa iyo na parangalan siya at mamuhay ng isang buhay na laging nakalulugod sa kanya. Ito ang taglay ni David, isang pusong may tunay na pagpipitagan. Ito ay nagdadala ng ikalawang dahilan kung bakit ipinahayag ng Diyos si David bilang isang tao ayon sa kanyang puso. Gaano man kadalas magkasala si David laban sa Diyos, lagi siyang nagsisi ng may tunay na puso. Sinasabi ng 1 Juan 1:9.
Kung sinasabi nating walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Kung ipagtatapat natin ang ating mga kasalanan, Siya ay tapat at makatarungan at patatawarin niya tayo sa ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng kalikuan. Hindi itinago ni David ang kanyang mga kasalanan sa Diyos. Hindi rin niya sinisisi ang iba para dito. Palagi siyang nagbabalik sa pagsuko at pagpapakumbaba upang magsumamo para sa awa ng Diyos sa kanyang buhay. Ganito mo ba kamahal ang Diyos? Huhusgahan ka ba ng iyong konsensya sa tuwing nagkakamali ka sa iyong relasyon sa Kanya? Malaki ang naidudulot nito upang ipakita kung nasa iyo ang takot sa Diyos. At ang pagkatakot sa Diyos ay napakalaking paraan upang matukoy kung makikita mo ang isang positibong pagbabago sa iyong buhay. Tatlo, nahihigitan ng katuwiran ang kasamaan. Habang binabasa mo ang awit na ito, makikita mo rin ang kahalagahan ng pamumuhay ng matuwid. Tandaan, sinasabi ng Biblia na bago mo makita ang Diyos, dapat kang maging banal. Kung alam mo ito, ang iyong buhay ay hindi mananatiling pareho. Maraming tao ang naniniwala na mas madaling mamuhay sa kasamaan kaysa mamuhay ng matuwid. Well, hindi ito totoo. Ito ang paraan ng dyablo upang linlangin ka na mamuhay sa labas ng kalooban ng Diyos. Tinawag ka upang talikuran ang kasamaan at gawin lamang ang mga bagay na tama sa paningin ng Diyos. Ito ay nagmumula sa pagsuko sa kanyang kalooban. Ang iyong mga pagpili at pagkilos ay mahalaga sa paningin ng Diyos. Kung patuloy kang nabubuhay sa kasalanan, sinisira mo ang iyong relasyon sa Kanya. Sinasabi ng Roma 6:1-3. Ano ang sasabihin natin? Magpapatuloy ba tayo sa pagkakasala upang lumaki ang biyaya? Hindi naman. Tayo ang mga namatay sa kasalanan, paano pa tayo mabubuhay dito? O hindi mo ba alam na tayong lahat na nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nabautismuhan sa kanyang kamatayan? Kaya nga tayo ay inilibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan upang, kung paanong si Kristo ay muling binuhay mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, tayo rin ay mamuhay ng isang bagong buhay. Walang pakinabang sa kasamaan, sa halip, ang mga bunga nito ay mapanganib at nakamamatay. Ang pamumuhay ng isang matuwid na buhay ay hindi nagdaragdag ng anuman sa kalikasan ng Diyos. Sa parehong paraan, kung magpasya kang mamuhay sa kasamaan, hindi pa rin ito mababago kung sino siya.
Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, kung pipiliin mo ang huli, ikaw ay nasa receiving end. Nais ng Diyos na intensyonal ka sa paghahangad ng katuwiran, hindi na parang napipilitan ka, ngunit mula sa isang kusang puso. Naiintindihan mo na ba kung bakit babaguhin ng makapangyarihang panalangin ito sa Awit 34 ang iyong buhay? Ang kaluguran ng Diyos ay nasa mga taong namumuhay ng matuwid, hindi sa mga hindi binabalewala ang kanyang mga utos. Nakikita at naririnig niya ang mga matuwid, at binibigyan niya sila. Ngunit siya ay laban sa mga gumagawa ng masama. Ang pusong puno ng kasamaan ay nakakaakit lamang ng puot ng Diyos. Ito ay isang bagay na hindi mo gustong maranasan. Ayon kay Apostol Pablo, ang puot ng Diyos ay laban sa kasamaan, at hindi siya nalulugod sa kalikuan ng mga tao. Siya ay palaging laban sa mga sumusupil sa katotohanan sa kalikuan. Bagamat ang kanyang puot ay makatarungan at banal, huwag itong balewalain. Sa halip, dapat kang matakot sa kanya at talikuran ang iyong mga kasalanan. Sa lahat ng bagay, ang katuwiran ay mas mabuti at higit na kapaki-pakinabang kaysa sa kasamaan. Piliin na huwag nang magkasala, at makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos sa pagbabago sa iyong buhay. Huwag kalimutan na ang katuwiran ay nagbubunyi sa isang bansa, ngunit ang kasalanan ay isang kadustaan sa lahat ng tao. Bukod sa lahat ng ito, ano pa ang matututuhan mo sa panalangin ng salmista sa Awit 34 na magpapabago sa iyong buhay? 4. Proteksyon at pagliligtas ng Diyos sa mga nagtitiwala sa Kanya. Sinasabi ng Awit 34, 19 tandang bawas 22. Maaaring magkaroon ng maraming kabagabagan ang taong matuwid, ngunit inililigtas siya ng Panginoon sa lahat ng ito. Pinoprotektahan niya ang lahat ng kanyang mga buto, walang isa man sa kanila ang mababali. Papatayin ng kasamaan ang masama, ang mga kalaban ng matuwid ay hahatulan. Ililigtas ng Panginoon ang kanyang mga lingkod, walang sinumang nanganganlong sa kanya ay hahatulan. Ang mga talatang ito ay nagpapatunay na kapag nagtitiwala ka sa Diyos, maaari mong asahan ang kanyang banal na proteksyon at patnubay. Iingatan ka niya sa kapahamakan, akayin ka sa tamang landas, at dadalhin ka sa kaligtasan. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang iyong mga problema, ililigtas ka ng Diyos mula sa kanilang lahat. Ang mga paghihirap ni David ay tila imposibleng mga sitwasyon, ngunit nagtiwala siya sa Diyos, at sa bawat isa sa kanila, gumawa ang Diyos ng paraan para makatakas. Sinasabi ng Biblia na dapat kang magtiwala sa Panginoon ng buong puso, at ituturo niya ang iyong landas. Naranasan din ng mga Israelita ang proteksyon ng Diyos habang patungo sila sa lupang pangako. Sa bawat hakbang na tila dulo ng daan, gumawa ang Diyos ng ruta ng pagtakas para sa kanila.
Naranasan din ng ilang iba pang tauhan sa Biblia ang proteksyong ito ng Diyos. Sina Daniel at Joseph ay hindi eksepsyon. Habang lumalakad ka kasama ng Diyos, makatitiyak kang kasama mo siya. Ang kanyang pag-ibig ay magpakailanman na palibutan ka tulad ng isang kalasag, nagpoprotekta at umaakay sa iyo. Kaya, sa tuwing ikaw ay mananalangin, humingi sa Kanya ng banal na proteksyon laban sa mga pakana ng dyablo. Sa ganitong paraan, maaari kang mamuhay ng may kumpiyansa at kapayapaan na kontrolado ng Diyos at nasa puso mo ang pinakamabuting interes mo. Numero 5, nais ng Diyos ang isang matalik na relasyon sa iyo. Ang Diyos ay nagnanais ng isang mas matalik na relasyon sa iyo kaysa sa iyong maiisip. Tinitiyak ng bersikulo 8 na ang kabutihan at katapatan ng Diyos ay hindi nagbabago. Ang mga nagtitiwala sa Kanya ay nakakaranas ng mga pagpapala na hindi nasusukat. Ang totoo, para maranasan ang lahat ng sinabi ng salmista, kailangan mong magkaroon ng kaugnayan sa Diyos. Mayroong ilang mga pagpapala na tanging mga anak ng Diyos ang may karapatang tamasahin. Naranasan ni David ang marami sa mga pagpapalang ito, at nais ng Diyos na makarating ka rin sa antas na iyon. Sa parehong paraan na natitikman mo ang pagkain upang malaman ang lasa nito, kapag natikman mo ang kabutihan ng Diyos, mas masasabi mo ang kanyang pagmamahal sa iba. Natikman ni David ang kabutihang ito, at nanawagan siya sa iyo na gawin din ito. Huwag hayaang linlangin ka ng sinuman, hindi mo mahahanap ang alinman sa mga ito sa labas ng Diyos. Kung gagawin mo, kukunin nito ang iyong buhay bilang kapalit. So, alin ang mas gusto mo? Ugaliing laging hilingin sa Diyos na bigyan ka ng pusong nagmamahal sa Kanya. Hilingin sa Kanya na tulay ang agwat sa pagitan mo at sa Kanya. At kung mayroong anumang bagay na pumapalit sa Kanyang lugar sa iyong buhay, humingi sa Kanya ng biyaya upang harapin ito. Sinabi niya na dapat kang humingi at matatanggap mo. Ang dahilan kung bakit hindi mo natanggap ay hindi ka nagtanong. Mga minamahal, ang Awit 34 ay hindi lamang isang panalangin ng pagbabago at pagbabago. Ito ay isang pagpapahayag ng pananampalataya at pagtitiwala sa kabutihan at biyaya ng Diyos. Kung titignan mo ang buhay ni David, makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos na ipinapakita sa bawat punto. Ito ang ilang katotohanan na maaari mong makuha mula sa banal na kasulatang ito kung gusto mong makaranas ng pagbabago. Kapag inilapat mo ang mga katotohanan sa awit na ito sa iyong pang-araw-araw na paglalakad kasama ang Diyos, babaguhin niya ang iyong buhay, at mararanasan mo ang kanyang mga pagpapala sa hindi maisip na mga paraan. Huwag maging okay sa pagbabasa at pagninilay sa awit na ito ng mag-isa.
Gumawa ng isang hakbang ng pananampalataya upang gawing regular na bahagi ng iyong buhay ang panalangin ito. Kapag ginawa mo ito, mararanasan mo ang nakapagpabago buhay na kapangyarihan ng presensya at pagmamahal ng Diyos. Ito ay magsisilbing pagmumulan ng pampatibay loob para sa iyo habang dinaraanan mo ang iyong Kristiyanong paglalakbay. Mahal na kaibigan, habang ginagawa mo ang mga ito, manalig kang magsisimulang kumilos ang Diyos sa iyong buhay sa mga kamangha-manghang paraan. Kapag humarap ka sa Diyos ng may mapagpakumbaba at tapat na puso, dinirinig niya ang iyong mga daing at tumutugon sa kanyang pagmamahal at awa. Sa pamamagitan ng panalangin, mahahanap mo ang lakas upang harapin ang iyong mga hamon ng may tapang at pananampalataya. Naway ang mga aral ng Awit 34 ay maging inspirasyon sa iyo na hanapin ang Diyos palagi. Huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan ng panalangin. Sa halip, gawin itong isang punto ng tungkulin na palaging gawin ito bilang iyong paraan ng pakikipag-usap sa Diyos. Tandaan, sinasabi ng Biblia na dapat kang manalangin ng walang tigil. Ngunit alamin din na ang panalangin ay hindi one-way na komunikasyon, ito ay isang dialogue kung saan ka nagsasalita at ang Diyos ay tumutugon. Ito ay isang sagradong koneksyon na nagpapahintulot sa iyo na ibuhos ang iyong puso sa Diyos at matanggap ang kanyang kaaliwan at patnubay bilang kapalit. Sa ganitong paraan, malalaman mo ang isip ng Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, natitiyak mo ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan at kagalakan sa gitna ng kalungkutan. Bilang karagdagan sa mga ito, magkakaroon ka rin ng pag-asa sa gitna ng kawalan ng pag-asa. Kaya, mula ngayon, manalangin ng may pananampalataya at asahan na sasagutin ng Diyos at babaguhin ang iyong buhay. Oras na para manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, ang lumikha ng lahat ng bagay, sinasamba at pinupuri ko ang iyong pangalan sa pagiging Diyos sa langit at sa lupa. Walang katulad mo. Wala kang karibal at wala kang kapantay. Salamat sa pagiging Panginoon sa buhay ko. Salamat sa banal na proteksyon, probisyon, at pangangalaga sa aking buhay at pamilya. Maawain Diyos, maawa ka sa akin sa bawat kasalanan na nagawa ko sa aking mga iniisip, salita, o kilos. Salamat, mahabaging Ama, sa iyong pagpapatawad. Lumapit ako sa iyo ng may paghanga sa iyong kadakilaan at kapangyarihan. Ang iyong walang pasubaling pag-ibig at walang pagkupas na biyaya sa aking buhay ay gumugulo sa akin. Nagpapasalamat ako sa kaloob sa araw na ito, sa hininga ng buhay, at sa hindi mabilang na mga pagpapala na iyong ipinagkaloob sa akin. Salamat sa isa pang pagkakataong matuto sa ilalim ng iyong mga paa.
Nagpapasalamat ako sa mga turo ng Banal na Espiritu. Dinadakila ko ang iyong pangalan magpakailanman. Salamat sa palagi mong pagtatanggol sa akin, laban sa aking mga kaaway. Ibinibigay ko ang aking puso sa iyo ngayon at hinihiling na baguhin mo ang aking buhay ayon sa iyong kalooban. Buksan ang aking mga mata upang makita ang kahanga-hangang iyong mga gawa sa aking buhay at ang buhay ng mga nakapaligid sa akin. Tulungan mo akong laging lumakad sa iyong mga daan at magtiwala sa iyong banal na plano para sa aking buhay. Ang Awit 34 ay nagpapaalala sa akin na ang mga tumitingin sa iyo ay nagliliwanag sa tuwa. Inaangkin ko ang pangakong ito sa aking buhay ngayon. Habang hinahanap kita ng buong puso ko, naway wala akong anumang dahilan upang iyuko ang aking ulo sa kahihiyan. Puspusin mo po ako ng iyong kagalakan at kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Mapagmahal na Panginoon, dalangin ko na iyong alisin ang anumang pag-aalinlangan o takot na pumipigil sa akin sa pag-asa sa iyong soberanya. Bigyan mo ako ng lakas at tapang na humakbang ng may pananampalataya, batid na ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang ng daan. Higit sa lahat, mangyaring tulungan akong mamuhay ng matuwid. Hayaang ipakita ng aking buong pagkatao ang iyong katuwiran. Tulungan mo akong lumakas at lumalim sa aking relasyon sa iyo. Tumatanggap ako ng biyayang mamuhay para sa iyo ng nag-iisa, kahit na mahirap. Alam ko na sa pamamagitan ng iyong biyaya, lahat ng ito ay magiging posible. Salamat, Panginoon, para sa pagbabagong kapangyarihan ng iyong salita, at ang katiyakan ng iyong presensya sa aking buhay. Pinupuri at sinasamba kita ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung naapektuhan ng video na ito ang iyong buhay, mangyaring mag-like, mag-drop ng komento, magbahagi, at mag-subscribe sa channel na ito. See you sa susunod!